Hello guys, yun. Um, hindi ko lang pa na-vlog to, pero yun, nagsimula na ulit tayo mag-breed ng guppy. So ito yung mga bago kong guppy dito. Blue Dragon, Half Moon, um, Y K C, Blonde. And yan yung blonde na, na Y K C. Tapos meron ako dito ang Blue Moscow. Tapos meron tayong H B rin, Rose Tail. Kasi nawala yung ganito ko eh. Ayun, mga nasira na yung mga alaga ko dito. So ngayon, uh, sabay-sabay tayo magsisimula sa mga mag-aalaga ulit. Sabay-sabay tayo, tapos subaybayan natin yung pagpaparami ko tsaka paano natin pagagandahin palalo yung strain na nahawak natin. So maradagdagan pa yan kasi meron pa ako dito. So maradagdagan pa to. Pero i-maintain ko lang muna sila dyan sa apat na strain kasi meron pa akong strain dito na pagagandahin din. So idadagdag ko sila sa kanila. Idadagdag ko yun dito. So papakita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon ng backyard ko ngayon kasi makalat pa. So ayan, ayan ang backyard ko ngayon. Makalat. Tapos yung mga styro ko nagkabutas-butas. Tapos ito yung mga stand ko. Tsaka yung mga aquarium ko nandun. Ayan. Ayan yung mga aquarium ko. Ayan yung mga stand ko. So, pero gaya ng sabi ko, uh, ngayong taon kasi uh, magsisimula ulit ako mag-alaga ng guppy. Ay, ah, hindi pala magsisimula kasi hindi naman ako minto mag, hindi naman ako minto sa pag-aalaga ng guppy. Um, magsisimula lang ulit tayo mag-vlog about sa guppy. So, ito, ayan. Yung iba kasi uh, na gusto mag-alaga, uh, nagdadalawang isip sila mag-alaga kasi magastos daw yung pag-aalaga. So, iano natin na kung gusto mo talaga mag-alaga, huwag mo isipin yung gastos. Kasi, ito sa akin, uh, papakita ko sa inyo. Iaahon ko sa iaahon ko yan sa tubig. Iaahon ko dyan sa lagayan. Papakita ko sa inyo yung itsura nila. Then, sasabihin ko sa inyo kung ilang taon na sila hindi nabibigyan ng feeds. So, hanap tayo ng lagayan. So, ayun yung mga ano ko. Yun, may naging dahilan kasi kaya nasira yung mga styro ko, kaya naubos yung isda ko kahit hindi ko binebenta. Ay yung mga anay tsaka langgam. Sila yung mga, sila yung mga naging dahilan kung bakit naubos yung Mga isda ko. Kasi dahil hindi ako nagbebenta ng guppy noon, um, kinailangan ko magtrabaho. Ngayon, habang nasa trabaho ako, habang nasa biyaya ko, hindi ko namamalayan, uh, binubutas na pala yung lagayan ko, binubutas ng langgam, ng anay. So, uwi na lang ako dito. May, may abutan ako ng, may abutan ako na lagayan, wala nang tubig, patay na yung mga isda, nilalanggam na. So, ayun, kaya naubos yung ano, kaya naubos yung isda ko dito. So, hindi ko sila in-out, hindi ko sila binenta ng ano, mura. Pero may mga pupunta dito, yung gusto magsimula, yung mga newbie. So, napagbentahan ko sila. Pero, di ko talaga sila ano, yung di ko nirush na maibenta. Hinayaan ko lang talaga sila dito. So, ngayon babalik tayo. Ayusin natin to. Yung, ayusin ko pala. Ayusin ko tong backyard. Pagagandahin ko ulit. Tapos syempre mag-share tayo ng mga yung mga iba ko pang na, natuklasan habang hindi ako nagba-vlog. Syempre i-share natin yon para may bago tayong matutunan. So syempre unti-untiin lang natin. Ay, tingnan nyo ngayon, oh, guys, oh, tumutulo, di ba? May isda yan. So dito, papakita ko sa inyo, tapos sasabihin ko kung ilang taon ko na hindi nabigyan ng pagkain to. Then sasabihin ko rin paano sila nabubuhay. Para sa mga gusto mag-alaga ng guppy, di nyo iisipin na magastos sa pagkain ng guppy. Magastos sa tubig, di rin. Kaya dapat pag gusto natin mag-alaga, mag-alaga tayo. Unahin natin yung Unahin natin to, yung ano, H B Blue. Ayan. Hindi rin ako nag-water change dito for ilang taon na ba ako nag-stop? Kasi twenty twenty-one di na ako nag-water change. So twenty twenty-one pa yung tubig na to. Ah, nadagdagan lang siya ng tubig ulan. Tapos pagka nababawasan yung tubig niya, bumababa ng level, ah, dinadagdagan ko na lang. Ganun lang ginagawa ko.
Kaya hindi siya magastos sa tubig kung mag-aalaga ka lang. Pero pag magsho-show ka, yun, required talaga na mag-water change ka everyday para lumakas yung guppy mo. Lumakas yung ano niya, resistensya niya, masanay siya sa paiba-ibang ano ng tubig. Hindi siya masasanay sa may mga good bacteria at saka bad bacteria. Kahit saan mo siya ilagay, pwede siya. So ito, tingnan nyo guys, from twenty twenty-one, yung mga yan, anak na lang yan. So namatay na yung mga breeder dyan, hindi ko natanggal. So yung mga natitira, ano na yan, uh, mga anak na lang yan, mga apo-apuhan. So yung mga ninuno nila, wala na. So tingnan nyo guys, yung H B Blue natin. Hindi nyo isipin from twenty twenty-one tapos inanak sila dyan, hindi sila nabibigyan ng feeds or kahit ano. Um, kinakain lang nila dyan yung mga mabubuhay na lumot dyan, mga organism sa tubig, yan yung kakainin nila. Tapos pag may naglakas loob na lamok na mangitlog dyan, maging kitikiti, yun ang kakainin nila. So ayun guys, tingnan nyo, from twenty twenty-one no, yung mga anak na lang yan, ayun, makikita nyo may mga fry. Ayun no. Diba, hindi ko pinapakain yan. Ayun no. Tapos, uh, kaya hindi ako nagpapakain. Um, kasi pag nagpakain ako, ma- magre-require talaga na palitan ko yung tubig kasi tataas yung ammonia sa tubig, yung mga nitrite, nitrate tataas sa tubig. So, mag-obliga talaga ako magpalit ng tubig. So, pinili ko na lang na hindi sila pakainin. Um, nakakain naman sila by uh, organism sa tubig, mga kitikiti, mga bloodworm, yung mabubuhay dyan sa tubig na yan, yung mga lumot, mga algae, kakainin nila yan. So, kung kayo naman ay gusto nyo mag-alaga, huwag nyo isipin na magre-require silang pakainin agad. Kunyari, pagkabili nyo, tapos kinabukasan, kailangan nyo na agad pakainin. So, hindi. Hindi, hindi ka agad kailangan yon. So, kung gusto mo naman na pakainin sila, mas okay yon. Mas, mas magiging healthy yung guppy mo. Pero, sa mga, yun nga, yung gusto mag-alaga pero wala pambiling feeds, ah, try nyo yung gantong setup, yung nabibigyan sila ng sikat ng araw, nagkakaroon ng algae yung lagayan nila. So, kahit taon, ilang taon pa, pabayaan mo lang sila dyan, mabubuhay sila dyan. So, subok ko na yan. Ayan o, tingnan nyo. Okay naman yung itsura nila, di ba? Hindi sila yung, ano, yung parang may sakit yung tiyan, yung parang may parasite. Hindi sila ganun, di ba? So, papakita ko pa yung ibang lagayan ko. Baka isipin nyo, nagpakain ako ng, nagpakain muna ako sa kanila bago, bago ko nag-video. So, try natin dito. Dito sa chops. So, dito.
Ayun, nakakuha tayo. Ayun, oh. Ito yung mga chops, oh. Diba? Ayan, ganyan lang, oh. Hindi naman madumi yung tubig nila. Malinaw pa rin, oh. So, pag gusto nyo mag-alaga guys, mag-alaga lang kayo. Huwag nyo isipin yung gastos. Saka nyo na isipin yung gastos pagka ano, <laughs> nararamdaman nyo na na ano, napapagastos talaga kayo. Pero hindi, mawawala yan pagka ano, yung gastos na yan, pag nakakabenta na kayo, <laughs> mawawala yan. Tapos ito yun, oh, yung butete. Ito yung in-upload ko nakaraan, yung nagpakain ako ng butete. Yan yun, malalaki na agad sila, oh. Tara, ano lang, dalawang araw lang lumipas, oh. O tatlo. Ayun, oh. Ang lalaki na agad nila. Ayan. So, pag mga ganito kalaki, sa ano ko na pinapakain niya, sa flower horn ko. Kasi hindi, hindi na sila kaya ng guppy. So yun guys, hanggang dito muna yung video natin. Uh, magkakaroon pa tayo ng mga susunod na vlog. Then magtuturo tayo. Balik tayo sa pag ano, pagbablog. So ayun. Uh, sana guys, supportahan nyo ulit yung vlog natin. At uh, maraming maraming salamat para sa mga nanatili kahit na hindi ako active. Yan. Salamat guys.